Okay, so hello guys, good morning at syempre magandang tanghali po sa ating mga solid followers at solid subscribers po natin dito sa ating YouTube channel man o di kaya sa ating Facebook page. Ayan, so dito guys sa ating whiteboard makikita po ninyo 3 hits na po natin ang ating binigay sa ating magic box na tinatawag natin. Okay, so mostly talagang nag-angle ang ating mga numero guys, no, na binigay dito sa ating kahon. Okay, so ano nga ba yung mga napanalunan na numero dito sa ating magic box? Uulitin ko po. Baka kayo guys ang makakuha nito sa anggulo na to. So ang una natin na panalunan dito mga boss, itong resulta na 263, no? 263. First, ang una is 263. So muni ang pizza 1 siya naglabas mga boss. Ayan, 263. Ayan o, 263. Ayan, 263. Okay. So ang kasunod dito, ito yung 263 na sinasabi ko mga boss. Angle po ito ha, 263. Ayan, 263. So diretso po yan. Okay, so next, ang pangalawa natin na winning combination na napanalunan again, itong ating 390, no? Ang resulta na 930, 930. So ito po yun mga boss, 390, 'di ba? Angle po yan, 'di ba? Diretso. Kumbaga nag-ano na siya oh. Nag triangle, no? Nagta-triangle na po siya. So 390, 362. Ang pangatlo mga boss, itong combination natin kahapon, no? Ang pangatlo is itong ating 516, no? 615, 165 ang plastada. Ito yung pangatlo, 165. Kahapon po yan mga boss ng alas 9. Akala ko nga 183 eh. 1. So ayan mga boss, 165, 9 PM, 165. Okay, so 165. So ito yun mga boss, ang 165. Ito 1. Ito na, nag-start na tayo sa size 1 at 5. Oh, 'di ba? So ano na lang dito mga boss ang natitira na posible mga boss na hindi man ngayon o sa makalawang araw at sa mga susunod na araw, bantayan natin itong 8. Imagine nyo mga boss, oh, siya na lang po ang walang dot na binilugan ko po dito. Almost po lahat na binigay natin sa box na to, halos lahat. Ang 5 may dot na, di ba? Ay, dalawa na lang pala, oh. 9, 1, 3 may dot, 6 may dot, ang 2 may dot. So, ang wala dito mga boss, itong 8 at 7. No, itong dalawang to.
Baka sa susunod, mag 705, 079, di ba? So, ganun siya mga bossing. Ayan, so baka makuha po ninyo mga boss. Kung hindi ko man makuha, baka kayo ang makadiskarte po dyan. Ayan. So, yan po mga boss ang ating magic box na tinatawag. So, nakatatlong hits na po tayo dito ha. Okay, so dito mga boss, ang ating mga probables ngayon araw po ng Lunes. Ay, sorry, Lunes. Lunes, Martes pala, no? Pakikuha na po ng inyong mga ballpen at papel at dito tayo sa ating mga probables. Okay, so ang ating guide today sa Martes, no? Martes guide. Kuha nato ang kahapon, di ba guys, ang 54, di ba? Ang 54 all. 54 all, kuha natong kahapon. Kaso nga lang 954 ang atin at 854. So yan aking binigay na combination. Ang resulta is 524. O, mo ang resulta, di ba? Sa alas 5 is 524. So kuha naton ang 54 all. So nag-rest back man, sayang talaga nag-rest back pa. Kung hindi nag-rest back, baka nakachamba tayo dito sa 954 at 854 natin ang binigay sa 54 all in. Ako syempre, ang susunod natin dito, magbibigay tayo ng guide at ang ating mga best pair gihapon. Para sa kahapon, best pair. So ang ating guide today is 9. So muna siya mga boss, ang atong pasakay nasa ice. Okay, size at 5. Yan, itong pasakay. Okay, so ang ating best pair, ang atong best pair is, best pair nato is 96 at 96 all at 98 all. So yan mga boss, kung may pamartner po kayo dyan, pwede na ninyo na partneran tulad kahapon ha. Kung di man ako makakuha, baka kayo makakuha nito mga boss. Ayan. So una natin combination dito mga boss, manini siya 965 oh. Super gwapo ni nga kombi mga boss itong 695. Sa pair na 96 ha. 695 og 690. So para makadaog ta, depensa lang og rumble. Target rumble gihapon 695 og 690 mga boss. Gwapo ni pang alas 2 pound the spot. Okay, so i-continue lang natin tong 695 mga boss hangtod sa alas 9 ha.
Baka doon to lumusot. Pero sa akin, ano natin, no, na makuha natin sa 2 PM draw. Ayan na ang 69 all, 96 all mga boss. Next tayo sa ating 98 pair. Ang 98 pair naman natin is meron tayong 8, 9, 1 at 8, 9, 6. Ayan. So target rumble gyapon. Depensa og rumble para maka-jackpot ta. Kung bumaliktad man, panalo pa rin po tayo. Okay, so yan po ang aking 96 at 98 pair na 2 combination na bawat pair. Pero kayo na pang bahala mga boss kung ano po ang pamartner niyo sa 98 at 96 ha. Next tayo sa ating iska. Ang atong iska, best iska, ini gwapo ning best iska. Kung halimbawa man mag-iska. Best iska nato is itong 3, 4, 5. Yan, 3, 4, 5 at 6, 5, 4. Itong dalawa, gwapo ning dalawang mga boss. Sundan nito ng 987 nato. Itong 210. Okay. So, muna akong pangbato sa ano, sa 2 PM. Ano 2 PM. Iska nato at padayon ni sa alas 9. No? So kahit dito, rumble lang natin, depensahin lang natin tong 987 at 210. So yan po yung aking best iska. So star ni sa ako ha. Next tayo sa ating hot at doubles. Doubles muna, dalawa lang. So sa doubles, meron tayong combination dito na baka mag double na ang size, no? 665 o 949. So muna siya itong pambato sa doubles. Okay. So next tayo sa ating ayan na, sa mahilig ng doubles mga boss, yan natin pambato, 665 at 949. Next tayo sa ating hot. So binigyan na rin po natin itong kombinato na hot mga boss. 2 hot combi. Meaning atong 904. Gihatag na nako ni kahapon 902. So target rumble. Meaning atong hot. Okay, so ang last final kombinato mga boss, ang ating Special. 2 special. Okay. So, pili lang ninyo ha. Kani mga probables na itong mga numero laban ni all draw 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Okay, so ang una nating combination, itong ating 2, 9, 8. Ayan. So target rumble. Okay, so next, ang last final kombinato para makumpleto ang ating mga combination ngayon araw po ng Martes, itong ating 925 target rumble. Special 2 combination. So kusog ni 2 PM, 5 PM at 9 PM draw, same din po sa ating 925. Ayan po mga boss, ang ating mga officially na mga numero. Ayan, so hopefully na maka-target ta sa alas 2 on the spot. So yan po yung ating hope to win mga boss ha. Okay, so dasal lang para mas malapit sa atin ang swerte. So yan mga boss, maraming maraming salamat mga kabustor natin dyan, mga members natin sa community, yan sa GC po natin. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. At huwag niyo pong kakalimutan mag-like po ng ating video sa atong live. At syempre kung di pa mo nakakapag-subscribe, i-subscribe niyo na po para always updated lagi kayo sa mga upload ni Boss Thor sa ating Swertres Lotto. Good luck mga bossing!